Good morning mga ka-good day, mga ka-agamo. Meron tayong kumbaga parang babala sa, alam niyo naman po siguro mga ka-good day, yung latest update last March. Itong araw na to is March 16 na magkakaroon ng pagbabago about sa stream ads. Dahil itong pagbabago na to ay siyempre lahat kakagulat nito, lalong-lalo na hindi man sa atin inaano ang mga lingwaheng Bisaya. Dahil lang itong tutorial na to, ituturo ko sa inyo bakit ganun ang mangyari. Dahil itong nasa baba na to, nakikita nyo yan, ay yung latest update. Dahil sapagkat mangyari yung ganitong latest update. Dahil sa latest update, an update from in-stream ads effective March 16, earnings will be based on qualified views or your eligible video. Yun mga kaguday, dahil mayroong pagbabago sa paggamit ng lingwahe. Ito po nasa baba na ito mga kaguday, dahil hindi ka na basta-basta gagamit ng isang lingwahe na hindi maiintindihan ng iyong mga viewers o sa community mo. Dahil meron ng lingwahe na supportive ng stream ads. Ito po yun. At may papakita ko rin sa inyo kung ano yung mga sinusuportahan ng stream ads na pwedeng gamitin sa paggamit ng video sa inyong stream ads. Ito po, ipapakita ko sa inyo sa harap ko. Ito ang mga qualified lingwahe na pwede nyong gamitin pag gusto nyong mag-upload ng video nyo sa stream ads. Dahil pag hindi qualified o supportive ng stream ads ay madidisqualify po ang inyong video at nakikita nyo po ito dahil hindi kayo babayaran. Ibig sabihin, pag hindi nyo sinunod yung lingwahe na qualified o supported ng stream ads, ito mangyayari po sa inyo. There are additional factors that may disqualify a view from payout. These factors include but not limited to the following. Ibig sabihin, pag hindi nyo sinunod yung bagong latest update ngayon itong March 16, dahil yung video in-upload nyo, kahit anong haba pa yan o kung anong ganda, kung ano yung nakalagay doon sa mga itong mga lingwahe na qualified sa stream ads na dapat sundin nyo. Pag gumamit ka ng ibang lingwahe na wala doon sa mismong kwalifikasyon ng stream ads, madidisqualify po kayo at hindi kayo babayaran. Yun mga ka-good day. Kaya makikita nyo rito mga ka-good day, tayo sa baba. In-stream ads are available in this language. Ibig sabihin, kung ano yung sinusupport ng stream ads, yun ang dapat nyong gawin sa video. Hindi pwedeng ibang lingwahe na wala doon na nakadetalye sa supportive ng stream ads. Kaya mga ka-good day, sana po meron po kayo natutunan. Huwag niyo pong kalimutan i-follow si Ka-Good Day. Follow pa more sa latest update itong March 16. Thank you for watching. Bye!
Bagsak na ba ang mga views mo? Nanawa mga tao sa'yo. I-activate ang cherry mindset.